Good day everyone! Welcome to my YouTube channel, Set-UPgrade. So this video, gagawa tayo ulit. I-upgrade natin yung voice coil nitong lumang Wharfedale microphone housing. So itong voice coil na to, hindi na yan gumagana. So matagal na to, 1990s pa to, pero kailangan ko tong buhayin kasi maganda yung kanyang mic housing. Ito, ipapalit natin Loda X7 series voice coil. Buksan na natin para makita nyo rin ang itsura nitong Loda X7 series. So ito, ang ganda, napaka-premium ng design, may screen pa sa ibabaw. Same ng mga Loda na ginagawa nila. X78, X7 series. So ito yung polarity, meron siyang positive, yung color red, and negative na color black. So babalatan ko muna yan, yung positive and negative. Diyan kasi natin ilalagay yung hinang. Next thing, pagka nabalatan na yung wire, so ikot-ikutin natin yan para magpino siya. So madali siyang hinangan pagka ganyan pino. So both positive and negative, ganyan yung ginagawa ko. So eto, maghihinang na tayo. So ang panglinis ko pa rin itong steel wool. So napaka liit lang nung wire na lumabas kasi hindi ko na tinanggal yung switch na on and off. Kasi maganda yung pagkaka-screw niya doon, saka insulated yung loob. Maganda talaga tong Wharfedale microphone. So ganito yung diskarte ko sa paghihinang. So ayan, lalagyan ko ulit yan ng hinang para madaling magdugtong. So ito, hinangan ko na yung negative and positive. Sa paghihinang ng ganitong wiring guys, be sure na makapit talaga siya. So ayan, pinipitik ko pa yan. So para hindi talaga natatanggal. So lalagyan ko pa ng electrical tape. So papalibutan ko ng electrical tape yung dalawang wire, yung positive negative, kasi papaloob yan. So yan, ganyan lang. So kailangan lang matyaga lang sa pagdudugtong nitong voice coil papunta dun sa microphone switch. So ito na, tapos na yung paglalagay natin ng electrical tape. So ito, sisiksik natin sa loob, papaloob dun sa switch. Ayan.
So ganito yon, meron siyang insulation para hindi pumapasok yung tubig. So napakaganda ng design nitong microphone housing na to. So yan, siniksik ko muna gamit yung stick sa loob. Actually, protection niya yan para dun sa switch. So silyado yung loob talaga. Kaya naman binuhay ko tong microphone na Wharfedale. So gamit yung bagong voice coil. So ito na, higpitan ko siya. So tinutulak ko pababa yung voice coil na ito. Sobrang fit niya guys dito sa housing na to. Hindi na kailangan ng electrical tape. So talagang siniksik ko siya gamit itong barbecue stick. So tulak lang pababa para mailagay nyo yung voice coil. So pag masikip na, no need naman na lagyan ng electrical tape or masking tape kung pasikip sa butas. So ayan, tiyaga lang, may tutulak din yan pababa. So ganito guys, so tapos na natin mailagay yung voice coil. So ilalagay na natin yung cap. So ito, yung Wharfedale na microphone, old microphone, pinalitan natin ng Loda X7 series voice coil. So magte-testing na tayo.
Hey, hey, check. Hello, mic 1, check, testing. Hey, sound, hello. Mic 1, check. Hello, hello. Test, test. Check, check, check. Hey, hey. Hey, check, check. Hey, check, check. Hello.